O, kahit ma kahit mga ilang taon, makakaya na na ano, nung kaya na maghanap buhay, ma, hindi, na, hindi naman kanang bata na. No, kahit bumabagyo, nangangalayog pa rin kami. Na, naranasan na naman namin yung na, na kumikidlat rin sa tambakan. Oo, inabutan kami ng Bagyo Rosana, tambakan. Kumikidlat talaga rin. Oh. Wala kang, wala kang mataguan doon pag nandun ka. Pag, oh, wala kang masilungan doon. Wala, wala kang mapuno ron. Eh. Yung iba na, yung iba may, may mga nagko-collapse rin sa init. Tirik na tirik yung araw ro pag tanghali, eh, ma. Yung iba na, oh, na, may, may, may nahihimatay. May nagko-collapse na ano, parang may epilepsy. O may sinusumpong na ano. Yung iba may, may sakit siguro eh. Wala kang masilungan doon eh, wala mapuno. Para ka nasa disyerto. Nakabilad ka sa araw na um, maghapon. Umaga hanggang hapon nakabilad ka. Siyempre kailangan mo kumita eh. Magtsatsaga ka eh. Ma. May madadampot ka rin naman na mga uh, pagkain doon. Hindi ka na magutom rin sa tambakan eh. Ma. Ice tubig na lang problemahin mo ron. Makakadampot ka naman na mga ano, makadampot ka rin mga barya. Bata pa ako nang pinatin niyo pa. Wala. Nangalayog na ako. Binubunton ko sa bahay yung ano, minsan ma isang jumbo yung binubunton ko ron, ma, ano, nadagdagan ko pa yun. Kaya ko, na dalawang jumbo nga, kaya kong punuin. Iniipon ko, maano rin, ma, alas, alas ang linggo rin. Natambak ko para ma, oh, para marami. Yung dati, wala pang sako-sako, ano pa lang, kaing pa lang. Hindi pa uso yung mga sako dati. Sa Mondragon yung unang tambakan eh. Mula phase two hanggang phase four, tambakan yan. Patag pa yan, hindi pa, hindi pa bundok yung tambakan dati.